Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kayabang-yabang po.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, balikan mo, pero wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong kayo?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KuwenTunying.
Hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Ngayon eh weekend na naman. Napakabilis talaga ng panahon at ilang kembot na lang, bare months na. Nako, meron ba kayong naipon? Yan ang tanong natin. By the way, naalala ko nga pala, napanood nyo ba yung episode natin last Sunday kay Congressman Rodante Marcoleta? Ang daming natuwa at syempre, marami ding nabitin dun sa ating huntahan. Eh ngayon, dahil sa malakas kayo sa akin, eh mag-rewind tayo ng konti. Hindi lang tungkol sa pagiging fierce debater, tapos ay magaling na orator at magaling na congressman ang ating ipapakita tungkol kay congressman. Alamin natin kung paano siya nagsimula, pati siguro mula nung bata siya at siyempre yung kanyang pagiging abogado. Anong klase ba siyang abogado sa kanyang mga kliyente? Kayo po ay taga Tarlac, ano? Tama po ba?
Oo, Paniqui Tarlac.
Taga Paniqui Tarlac. Wow. Bago po kayo maging abogado, ano po ba ang ikinabubuhay ng pamilya ninyo?
Ayun, dahil sa ang aking ama ay magsasaka, eh doon halos ang pinanggagalingan ng aming ikabubuhay, pagkain namin, at iba pang mga gamit, yung pati yung konting magagamit sa pag-aaral, ngunit hindi naman kasya yun, kaya tayo napipilitan na maghanap ng mga paraan kung paano wag na tayong magbayad ng tuition sapagkat hindi nakakayanin pagka yung pati tuition eh ipababalikat mo pa sa aking ama eh.
Oo. Mm. Opo. Mm. Opo. Opo.
Yun ang dahilan kaya nagsikap tayong mag-aral kasi alam ko pag hindi ako naging scholar, Ka Tunying, wala na akong pambayad.
Opo.
<laughs>
Kayo po pala ay academic scholar mula po noon?
Sinikap ko na gano'n ang mangyari kasi nga kulang-kulang talaga ang gagamitin natin.
Mm. Opo. Mm.
So, yun ang nagtaguyod sa atin at sa tulong na rin ng Panginoong Diyos na napagsikapan nating masurvive lahat.
Opo. Opo. Ilan po ba kayong magkakapatid?
<laughs> Ilan ba kami? Siyam kaming magkakapatid.
Mukhang marami, marami talaga
Siyam kaming magkakapatid dahil alam mo naman, eh, 1960s, 1950s, wala pa namang ano dun eh.
Ah, oo. Opo. Family planning.
Walang family planning at noon paramihan talaga ng anak yung mga magsasaka.
Opo. Opo.
Sapagkat alam naman nila na yung sakahan ay kakatulungin yung mga anak.
Opo.
Kaya ako talagang dumaan tayo sa <laughs> sari-saring pakikibaka sa buhay.
Mm. Pero kayo po, Kong, pinangarap niyo maging abogado?
Siguro nung bata ako, hindi ko naman alam kung ano yung abogado.
Mm.
Pero pag nakikita ko yung mga nagtatalumpati, kasi alam mo naman na pati mga barangay, pinupuntahan ng mga congressman at congresswoman.
Mm. Opo, opo. Mm.
Naririnig ko yung mga nagsisipagsalita na parang naiengganyo ako.
Mm.
Ano kaya isang araw eh, maging ganyan din kaya ako sa mga nagsasalita na ganyan.
<laughs> Opo.
Bilang bata, nandun na yung... Pero hindi ko alam kung ano yon.
Opo, opo.
Eh, hanggang sa makita ko na ito pala yung mga tagapaglingkod ng bayan na nagiging representative ng mga mamamayan.
Mm. Ano po ang pre-law ninyo?
Minor ko political science kasi.
Ah, political science, opo.
Oo.
Tapos saan po kayo nag-aral ng abogasya?
San Sebastian ako eh.
San Sebastian, opo.
San Sebastian, oo. Wala naman kasing ibang eskwela na malapit noon kasi ang trabaho ko sa Ortigas, gagaygayin mo lang yung Mandaluyong, makakalusot ka na.
Mm. Opo.
Tsaka yung San Sebastian kasi, malawak yung parking niya.
Ah, opo.
Meron akong lumang sasakyan na pupugak-pugak na nagagamit noon.
Mm.
Eh, tsaka panggabi.
Opo.
Sa ibang eskwela kasi, alam mo, pag panggabi, hirap na hirap ka eh.
Totoo po.
So, yun ang aking napili.
Hindi, saka in fairness, magagaling naman po ang mga nanggaling dyan sa San Sebastian.
Okay naman sila kasi mga retired justices naman ng Korte Suprema rin ng mga ibang mga professors namin.
Opo. Ano ba ang naging practice niyo nung abogado kayo?
Sa Rizal marami talaga kasi pangkaraniwan kasi sa mga mahirap yung ejectment.
Mm. Opo.
Eh, talagang wala silang ano, wala silang maibabayad ng abogado.
Mm.
Pati nga yung Tanay, inabot ko na yan eh.
Opo.
<laughs> May kukwento ko sa iyo dyan eh. Binibigyan ako ng, nung pauwi na ako, yung malaking jackfruit, ano yung pangalan nun?
Ah, langka.
Langka.
Langka, opo.
Pwede po ba niyo kanyang buksan yung sasakyan po niyong pupugak-pugak, attorney?
Eh, ilalagay po namin sa sasakyan ninyo.
Mm.
Naku, wag na po kako. Hindi po ba kayo kumakain ng langka?
Mm.
Abay, kumakain po, kaya lang nakikita ko po kasi yung nagbuhat niyan, apat na tao.
Hmm. <laughs>
Ngayon, palagay mo na kung mailalagay niyo sa sasakyan ko yan, puproblemahin ko kung paano ko ilalabas yan sa sasakyan ko.
Oo. Oo.
Eh siguro kako yung isang piling na saging na lang ilagay po ninyo dyan.
Oo, opo.
Eh, ganun.
Meron ba kayong siguro hindi niyo makakalimutang karanasan niyo nung kayo po ay nagpa-practice na abogasya?
Ang hinding-hindi ko makakalimutan dito yung rape case.
Uh-huh.
Ano? Yung inakusan na ng rape, PWD.
Opo.
Okay. Hindi ko naman sinasabi na kung PWD, eh, hindi ka makakapag-rape, ano, dahil si lalaki naman yun.
Ah, hindi na opo.
Pero kapag ka tinanggap mo yung kaso at siyempre kakausapin mo yung tao, meron kang sense na talagang alam mo nagsasabi ng totoo ito eh.
Opo. Opo.
Nakita ko na walang kasalanan ito. Sige ka, ako tutulungan kita.
Mm.
Hanggang sumabot na sa korte, at na-cross-examine ko na yung ano, yung babae,
Mm, nagrereklamo.
yung private complainant.
Mm. Mm.
Talagang lumitaw lahat ng mga sagot niya sablay sa katotohanan.
Mm. Mm, opo.
So, pagkatapos ng ilang mga araw na pag litigate, ako nang mismo nakiusap sa judge na kung po pwede pong madaliin.
Mm. Mm. Mm.
Kasi medyo nababother na ako dun sa kliyente ko kasi ito pong huling nakausap ko siya, pati sa akin, eh, parang nag-iba na po yung isip niya.
Mm. Opo.
Parang kilala niya ako pero pati ako nasisigawan niya dahil sa sama ng loob niya na bakit po ganito yung hustisya.
Mm. Opo.
Madali sabi, alam mo naman ang ating
Justice system, opo, mm, mm.
justice system, KaTunying, ano ba, hindi talaga na-promulgate sa inaasahan kong yung pagmamadaling gusto ko.
Mm. Opo.
Namatay yung aking ano ng hindi na-promulgate.
Opo. Mm.
Di, ang ginawa ko na lang,
Nakakulong po siya nun?
nakakulong siya.
Nakakulong, hmm.
Namatay siya sa sama ng loob. At sinasabi ko kasi sa judge na nase-sense ko na na iba na yung isip ng aking kliyente.
Mm.
Total, nakita niyo naman po kung paano dumaan sa cross.
Mm.
Kita niyo naman po yung sagot ng babae. Di, pagkabigay ko nung manifestation, kasi tungkulin ko naman yon, umalis kaagad ako.
Opo. Mm.
Pinahabol ako ng judge doon sa kanyang isang staff.
Mm.
Attorney, kung pwede rin po kayong balik sandali. Eh, punta ako kay judge. Pinuntahan ko sa kwarto niya.
Mm.
Judge, pinatawag niyo po ako. Oo, attorney, meron kasi akong pakikita sa'yo.
Binuklat niya yung kanyang lamesa. Pinakita niya sa akin yung sulat kamay na desisyon na i-acquit niya yung aking kliyente.
Mhm. Opo.
Napangiti na lang ako, kato niya, water under the bridge na.
Hmm.
Salamat, Judge, kako. Pero kung sana kako ito ay naibigay mo doon sa panahon na kinakailangan, eh, buhay pa sana yung aking kliyente.
Hmm. Mhm. Grabe.
Naging justice ng Supreme Court yung judge na yun kasi RTC siya ng Quezon City.
Yung judge na yun. Kinikilabutan naman ako dun sa kwento niyo na yun, ano?
Kasi marami, marami talaga pinagdaanan ko na naging personal.
Mm. Mm.
Marami yung iba, hahaba lang tayo.
Tsaka kung po, dun eh lilitaw talaga na justice delayed is justice denied, eh, no?
Talaga.
Opo, eh. Kung gaano katindi ang pagnanais ni Congressman Marcoleta na makatulong, ganoon din naman katindi ang pagpapasalamat ni Arturo Carlos kay Cong Dante na nagtanggol sa kanya kahit na mahigit 15 taon na ang nakalipas. Taxi driver siya noon nang maakusahan siya ng pagnanakaw sa isang computer shop habang naghihintay ng pasahero sa katapat nitong bar sa Rizal. At dahil may problema sa pagsasalita si Arturo, hirap siya sa pagkukwento ng nangyari. Kaya ang kapatid niyang si LB ang tumutulong sa kanya. Isa po sa mga naging kliyente ng noon ay Attorney Rodante Marcoleta ay makakausap po natin ngayon. Andito po si Kuyang Arturo Carlos. Ayan, si Kuya Arturo Carlos at kasama po niya rito ang kanyang kapatid, si Ate LV.
LB po.
Ayun. Maraming salamat po sa pagpapaunlak niyo sa amin, sa imbitasyon namin. Parang nagkaroon po kayo ng kaso. Ano po yung kaso niya, Ate LV?
Nung bigay niya po sa akin, nakita ko theft.
Theft. So, yun eh...
Meron na pong time na kung kailan ang hearing, hindi na po kami dumaan sa mga judge o
Parang kanyan, parang preliminary investigation sana.
Opo.
Basta sinampahan na kayo kagad ng kaso.
Opo.
O, anong taon po yun?
Sakop ng ano ng Quezon City.
Anong taon? Anong taon po?
Taon po 2003 to 2004.
So, ano po nangyari dun sa kaso? Nakarating po ba ito sa judge, sa husgado?
Opo, nakarating po.
Opo.
Ayun, nakarating po sa judge po na pumunta po ako, pinuntahan po namin yung judge.
Umattend na po kami.
Yung petsa na dadalo po ako, nagpasama ko sa kapatid ko.
May abogado po ba kayo nun?
Sa yung una wala pa po, wala pa lang.
Oo.
Pangalawa, meron na po yung naka-attend na PAO po.
Ah, PAO lawyer, okay. Opo.
Pangalawang hearing po namin ng PAO.
Mm.
Talagang dinibdib po ako. Ngayon, na-request po siya, talagang yung Kapansanan ko dahil hindi ko nga marinig masyado.
At may kwan po kayo sa...
May mahina po, mahina.
O, tenga.
Ah, ganun po. Buti naririnig niyo ako ngayon.
Nabangga na po siya.
Ano? So, na-aksidente pala
Opo.
Aksidente ko ng araw
siya, ate.
Opo.
po nun.
Oo. Eh, kumusta po yung PAO lawyer? Dinipensa ba kayo ng mabuti?
Hindi po kami dinipensa ng PAO, wala pong ginawa, pinapanood lang po kami.
Hindi po.
Ang sa nakikita ko po pinapagalitan na kami.
Mm. Mm.
At aminin naman daw po, aminin na.
Ah, sabi ng PAO.
Opo, ang PAO nga po, hindi po PAO.
Aha.
Noon po yun.
Opo. No, yung PAO ngayon, iba na eh. Medyo magagaling na yung PAO.
Opo, okay na po.
So, nung araw, nung panahon na yon, pinapaamin na lang kay Sir Art yung...
Opo, na ako po may sala, ako po yung knockout.
Oo. Dahil sa kabi-kabilang problema nila, nagpasya na silang magkakapatid na kumuha ng abogado.
Dahil nga po may kapansanan ng tenga nito, yung kabila hindi talaga nakakarinig. Pag tinatanong siya ng judge, hindi niya, iba ang sagot niya.
Mm.
Ang ginagawa ko po, ako po sumasagot. Na-contempt po ako. Iyak po ako na iyak, pati siya umiiyak.
Mm.
Ginawa ko po, meron kaming kakaibigan, nagtanong-tanong kami na kung sinong pwedeng tumulong. Doon po niya ipinakilala si Atty.
Si Attorney Marcoleta.
Marcoleta. Atty.
Mm.
Tinutulungan niya na, yun na po ang umpisa.
Kumusta po siya bilang tagapagtanggol nitong kapatid niyo? Nandun naman kayo siguro sa lahat ng Kumusta po siya?
Opo, lagi po. Ginawa niya po ang lahat. Naawa siya po sa amin kasi umiiyak kami doon. Iyak kami ng iyak. Kasi nga po wala, unang-una wala po kami. Yung ate ko lang ang tumutulong sa amin sa pamasahe, pagpunta sa kanya.
Mm.
Susunduin niya, tawag niya nga po sa kanya doon. Kasi po susunduin namin sa Ortigas, sa opisina niya.
Mm.
Siya magdadrive ng CRV niya, diretso kami na, sakay niya lang kami.
Mm. Mm.
Ganun lang po.
So parang siya pa tagapagmaneho niyo lahat.
Opo, opo, napakabait po.
Opo.
Yun lang po. Tapos hanggang sa talaga pong punursige niya na matapos yung ano.
Oo. Matapos ang isang taon na pabalik-balik sa korte, aba, napatunayan, inosente si Arturo. So, sa kampuno, di masaya-masaya kayo na absuelto kayo sa kaso, eh malaki ba ibinayad nyo kay Congressman?
Sige. Opo, masaya po. Opo. Wala po.
Mhm.
Wala po.
Wala po kami binayad.
Mhm.
Ang binayad lang po namin, salamat, thank you po.
Totoo. Mhm. Mhm.
At saka po, yung paborito niya lang po, pag darating na po kami doon, baba na po kami sa sasakyan, sasabihin niya, oh, KLB, iano mo ko, ibili mo na ako ng banana cue tsaka kamote cue para pagbaba natin, may merienda tayo. Yun lang po.
Oo, yun lang ang pinakabayad.
At salamat.
Salamat at saka banana cue, kamote cue.
Opo, salamat.
Opo.
Opo, yun lang.
Eh, ano po gusto niyo sabihin kay Congressman Marcoleta?
Ay, wala po. Isa lang po masasabi ko. Unang-una, nagpapasalamat po ako sa Diyos. Pangalawa, siya po. Napakalaki po ang utang na loob namin sa kanya, ang buong pamilya namin. Dahil kung hindi po sa kanya, hanggang ngayon po nakakulong ang kapatid ko. Yun lang po masabi.
Kayo po, Kuya Art, ano po gusto niyo sabihin kay Congressman?
Wala po akong masasabi kay Kay Atty. Marcoleta, talagang napakabait niyan. Talagang porsabe siya sa biglang kanyang tungkulin bilang abogado. Talagang pinag-aaralan niya po talaga. Na kaya buong puso ako nagpapasalamat kay Dante Marcoleta po, kay Attorney. Sana po marami po matulungan. Alam ko marami siyang natutulungan talaga. Talagang pag nakikita ko siya, talagang hindi ko siya makakalimutan.
Thank you po sa inyo, Kuya Art, Ate LB.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po ng maraming marami.
Thank you po sa inyo.
Salamat din po.
Thank you.
Maraming salamat po.
Sa hirap ng buhay ngayon, hindi basta-basta ang makakuha ng abogado na hindi lang handa kang tulungan kundi tunay din namang magmamalasakit. Kaya naman, saludo kami sa iyo, Attorney Congressman Dante Marcoleta.
O ano, marami ba kayo napulot doon sa ating huntahan? Actually, hindi lang kayo, pati ako. Yung bang marirealize mo na may mga tao talaga na pag nakikipagbakbakan sa publiko, halimbawa sa halls of Congress, mabagsik, matigas ang paninindigan, matapang. Pero sa kabilang banda ng kanyang buhay, yung other side of his life, eh, napakalambot pala ng puso niya. Parang may pusong mamon, ano? Congressman, believe kami sa iyo. Kayo ba? Ano masasabi niyo? Mag-comment lang kayo dito sa ating comment section. And by the way, ang aking imbitasyon, patuloy lang po kayong mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Ayan, i-like nyo, tapos i-share na rin po ninyo at pindutin ang notification bell sapagkat ang ating target, maka 1 million. Sana maka 1 million na subscribers naman tayo bago matapos ang 2022. Okay? O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Studio 11, no? Sponsored to. 11, 11. Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagva-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune in.
Ito po si KaTunying, AnthonyTaberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying.
Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying, The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!